Hello mga mare! Another day, another minivlog!
Wow!
For today's video mga mare ay samahan nyo naman ako mag-refill ng aming bigas at mga condiments. Pero bago nga yun mga mare ay ma-flex ko nga lang itong inipit ko kay Brianna. Maaga kasi kami nagising niyan mga mare, kaya nga ayan at nakapag-effort ako sa kanyang hairstyle. At bago nga pumasok sa school mga mare ay siya na nga mismo nagsabi sa akin na i-video ko daw siya. At nung pagkahatid nga namin sa school mga mare ay dumaretso nga kami ng palengke. At ito nga nakita namin ito nagtitinda ng prutas na nakakariton. Bali bumili kami dyan mga mare ng apple and orange kasi nga mura. Kapag kasi dito sa palengke namin mga mare ay twenty isa ng apple at orange kahit maliit. Samantalang dito sa kariton ay apple niya ay apat na piraso singkwenta at yung orange niya ay tatlo singkwenta. At nung isang gabi nga rin mga mare, ito na nga may bumili sa akin itong clip fan. At syempre kasama ko pa rin itong napaka-supportive kong anak. So ito na nga mga mare at magre-refill na tayo. Bali inuna ko pala itong i-refill yung mga condiments namin mga mare. Bali hinayaan ko na nga muna maubos yung laman nila mga mare para sabay-sabay ko nga sila mahugasan. At nung okay na nga mga mare, ito na nga at ni-refill ko na nga sila.
Wow!
Kung gusto nyo nga rin ng ganitong lagayan mga mare, ilalagay ko na lang yung link sa baba. Pagkatapos naman nun mga mare, ito na nga at magre-refill na rin ako ng aming bigas. Magsasaing kasi dapat ako niyan mga mare pero wala na nga kaming bigas sa aming bigasan. Kaya nga eto at nagbukas ako ng isang sako para nga maisalin ko na sa aming bigasan. Nakakasatisfy talaga mga mare kapag ka nga buo mo itong nahugot, yung parang sinulid nitong bigas. May mga time kasi mga mare na hindi ko siya mahugot ng buo kaya nga need ko pang gunting-guntingin. At nung okay na nga mga mare ay kinuha ko na nga itong aming bigasan. At kumuha lang din ako dyan mga mare ng mangkok na malaki para nga mabilis ang aking pagsalin ng bigas. Pero yung una kong nakuha mga mare ay O A nga sa laki kaya nga pinalitan ko nitong medyo maliit. At kung napansin nyo nga mga mare, yung bigasan ko nga ay meron ng crack. Paano ba naman kasi yung pamangkin kong lalaki ay inapakan, ayun, wasak. Buti na nga lang talaga at nadala pa siya sa glue. Kasya nga pala dito mga mare yung twenty kilos na bigas. Kaya once a month lang ako dito kung mag-refill mga mare. Dahil nga tatlo lang kami kaya mahina rin kami kumonsumo sa bigas. Kaya kung gusto nyo rin ng ganito mga mare, ilalagay ko na lang yung link sa baba. Yun lang mga mare. Thank you for watching. Babush!